Relatibong Lokasyon, Grade five, Araling Panlipunan. Ito ang ating paksang aralin sa mga oras na ito. Ako si Ilustrados, gumagawa ko ng mga video lesson tungkol sa Grade five Araling Panlipunan. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Natutukoy ang relatibong lokasyon ng Pilipinas batay sa mga karatig na bansa na nakapaligid dito, gamit ang apat na pangunahin at pangalawang direksyon. Makatutulong ang mga direksyon kung anong mga bansa ang nasa hilaga, timog, silangan at kanluran ng Pilipinas. Tignan ang mapa ng Timog Silangang Asya. Ituro kung anong mga bansa ang nasa apat na pangunahin at pangalawang direksyon ng Pilipinas. Mga bansa na nasa hilaga ng Pilipinas: Japan, South Korea, Taiwan at China. Ang mga bansa naman na matatagpuan sa timog ay Brunei, Singapore, Indonesia, Malaysia. At ang mga bansa naman na makikita or matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas ay ang Northern Mariana, Guam, Palau Island at Saipan. Ang mga bansa naman na makikita o matatagpuan sa silangang bahagi ng Pilipinas ay ang Cambodia, Vietnam, Thailand at Laos. Tandaan natin na ang replika o modelo ng mundo ay ang globo. Ang ekwador ang pagitnang guhit latitude na humahati sa globo sa magkasinlaking bahagi. Ang guhit latitude ay likhang isip na guhit sa globo na nakaagapay ng ekwador mula kanluran patungong silangan.
Guhit longitude ay likhang isip na guhit sa globo. Ito ay patayong guhit mula sa polong hilaga hanggang polong timog. Ang mga pinagsama-sama o pinagtagpo-tagpong guhit latitude at guhit longitude sa globo ay tinatawag na grid. Ang degree ang panukat sa layo ng isang lugar sa globo o mapa, maging ito man ay pahilaga, patimog, pakanluran o pasilangan. Ang limang espesyal na guhit latitude sa globo ang pinagbabatayan sa pagbabago-bago o pagka, pagkakaiba-iba ng klima sa iba't ibang bahagi ng mundo. Matutukoy ang relatibong lokasyon ng Pilipinas batay sa mga karatig na bansa gamit ang pangunahin at pangalawang direksyon. Ang kaalaman sa lokasyon ng sariling bansa ay tungkuling dapat malaman ng mga Pilipino upang mapangalagaan ang teritoryong sakop ng bansa at maipagtanggol ito sa mga mananakop. Thank you for watching! Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. See you next time!